Di ba ganyan na ganyan din etong si Quiboloy, yung appointed son of God, kuno, na dalhin sa korte yung mga akusasyon na yan. Ayun, nang dinala sa korte, nagtago. Hindi na lumabas. Ganito ang mangyayari sigurado kay Digong. Siyempre, bukod sa nakasampang kaso na sa ICC, marami pa ang pwedeng isampang kaso dito sa ating, sa korte dito sa atin. At yan po ang gustong i-recommend or na-recommenda na ni Congresswoman Jinky Luistro dahil nga sa dami na ng pag-amin nitong si Duterte. Matapang pa rin, ano? Tapang-tapangan na lang daw ito eh. Tapang-tapangan na lang daw ito. Kasi ito ang paraan niya para yung mga nasa or mga alipores niya ay manatili pa rin daw sa kanila. Yung tapang ng mga Digong, yung pagiging confident na akala mo talaga makakabalik pa sa pwesto. Ang dami na pong mga kababayan natin ang nagigising na. Marami pa rin namang diehard, kaya lang kasi karamihan sa mga yan, mga trolls na lang. <laughs> At mga bayaran. Ang saklap, no? Yung ginawa kang bayaran, nagpabayad ka naman, uto-uto ka na nga, di ba? I am challenging anybody or everybody who makes the accusation. Hindi lang to bastang akusasyon. Whether it is really true or not, may be true, file the case in court because may korte naman daw tayo. Totoo. Ito na nga. Magpa-file na po ng case, may recommendation na po si Congresswoman Luistro. Ire-recommend niya na dalhin na sa korte, kasuhan na nga, because of this admission netong si Digong. Matindi na. I am challenging everybody daw, or anybody. <laughs> You see? Ganyan po kayo kagarapal. By Mr. President's own admission of his accountability, both legal and illegal actions of the police, it is the humble submission of this representation, Mr. Chair, that the Quadcom is ready to make a recommendation for filing of the necessary actions or action in court dito sa atin. Siyempre, bukod sa kaso na gumugulong na sa ICC, marami pang dapat kaharapin na kaso si Digong. Remember, Senator Trillanes, dalawang kaso ang na-file na dito kay Digong. At sa puntong ito, ako'y naniniwala, uusad na yung mga yan dahil alam niyo na.
Dahil sa ginawang panggagago na itong mga Duterte sa nasa Malacanang. Hindi ka na pwedeng sumipsip eh. Hindi ka na pwedeng magkunwari na, hey, we are still friends. Mahirap nang ibalik lahat ng yon sa tindi kasi ng tama na itong mga Duterte, sa tindi ng banat, sa tindi ng kung anong akusasyon na itong mga diehards nasa Malacanang. After all, deserve ng mga Duterte kung ano yung nangyayari sa kanila ngayon eh. Dahil sa parang sila na rin ang nag-invite na itong lahat ng ito para lumabas yung kanilang mga baho. Sila na rin talaga ang gumawa ng paraan unknowingly. Oh, ayan. May kaso na po. Andiyan na po, ire-recommend na ng Quadcom na kasuhan kayo sa tamang korte. At yan ang gusto nyo. Yan ang gusto nyo. So, ibibigay talaga sa inyo yan. Akala nyo talaga, kaya nyo pang manakot. <laughs> Lahat ng ito, parte ito ng drama at pananakot. May pananakot effect, drama, pa-victim. So kayong mga naniniwala pa rin sa mga Duterte, ang pinakamalaking biktima rito. Good luck.